Hello guys, magandang tanghali. Welcome to my channel, Gawang Pinoy Vlog TV. At ngayon po ay ito na, si Master Sam. So, mga kababayan, ang tatalakayin natin ngayon tungkol ito man po sa pangyayari sa kaganapan sa ating bansa. Kung saan dati nating Pangulo ang ating tatalakayin ngayon. At ito ay bilang emosyon o pagpanig o may pinapanigan at walang pinapanigan. Kumbaga, wither-wither lang tayo dito sa ating tatalakayin. Halika guys, samahan niyo ko hanggang matapos video ito. Pakinggan niyo lang kung ano akong sasabihin. At ito'y nais nating malaman.
Are you ready?
Ganito yun, mga kababayan, no? Sa pangyayari ngayon dito sa nangyari sa ating dating Pangulo na si Rodrigo Digong Duterte, ay maraming nalungkot at meron namang hindi. Yung mga antay, yung nabiktima sa kanyang mga pamalakad noon. Pero siya ay isa lamang para sa akin ay bilang lamang presidente, yung mga gumagawang batas na yon ay kanya naman din pinabayad ang nakapag biktima ng mga inosente rin. Meron naman ding mga kriminal ang kanyang nasugpo, subalit napasama sa nito. So ito lang kaya ang masama ngayon dahil nakakalungkot lang isipin dahil sa pangyayari na kay Pangulong Digong na dinala sa Netherlands, siguro bantayan lang siya doon ni Peter Pan o kaya ni Wendy. <laughs> Hindi siya gagalawin ni Captain Hook. <laughs> Hindi, joke lang ha. Ganito kasi yung mga kababayan, no? Masyado lang din akong nasaktan, no, dahil isa din sa mga pamilya ko ang epektado sa mga ganyan. So, nakakalungkot isipin na kung saan pa yung mga basta masakit na magtalo-talo sila dahil sa para epektado sila sa nangyayari lahat ngayon. Para sa akin naman, gusto ko naman sa aking mga kaano, mag-unity lang sila sa mga bagay. Relax lang, patatag lang kayo, huwag naman tayo magpepekto sa mga ganyan. Huwag na natin halongkatin pa mga ng ating mga after. <laughs> So, nakakalungkot. Para naman sa akin, mga kababayan, no, gano'n naman talaga ang politician eh. Kumbaga, kung ikaw nakaupo, meron ka ring parang pang nagsisingilan na lang. So, tayo naman mga mamamayan, so hindi natin alam kung alin bang totoo. So para sa akin naman, oh, mga kababayan, wala tayo dapat kung sino nakaupo ay siya rin. Pero anti-Duterte, ang pro-Duterte. So ngayon na medyo nagkakasama ng loob, pero para sa atin, dapat hindi tayo maepektuhan dyan. Pero para sa akin guys, mga kababayan, alam mo bakit? Si Pangulong Digong Duterte ay siya po ay isang member po sa aming Brotherhood, the Guardian Brotherhood. Pero hindi ko lang alam kung ano ang katungkulan niya sa samahan. Pero isa lang masasabi ko, dapat walang mangyayari na hindi dapat naepektuhan ang bawat isang mamamayan. Dahil yan sa kanila lang man yan tayo ay namuhay ng marangal. Siguro marami ding hindi makontento, lalo na ngayon sa batas ng ating kasalukuyan na meron ding anti o pro. So wala tayong mapatutunguhan guys sa takbo ngayon ng panahon nito. Mainit na nga, mainit pa yung pagtatalakay ng mga tao sa dahil sa bangayan ng ating Presidente. Ngayon guys, <laughs> masaya to kung sino ba talaga ang sa panahon ngayon kasi medyo maraming naepektuhan eh kung bakit dinala ang ating dating Pangulo sa Netherlands. So hindi natin alam kung meron pang mga ubra pa bang mga petition, pero mahirap na daw. So ang masuklap lang doon ngayon, mga kabayan, ay isunod daw nila si Bato de la Rosa at dating PNP Chief General, di ba, Ubaldi. <laughs> Hindi ako masyado mga matataas opisyal na yan dahil guys, baka akalain nyo ako'y nakasuot lamang dito ha. Galing naman ito aking kasuotan sa Shopee, huwag mo lang ako pansinin. Ako'y nagbubukang bibig lang dito at naging real talk lamang ito. So mga kababayan, sana, lalo na sa aking mga mahal sa buhay, mga pamilya, na nagtalo-talo na dahil sa ano, mga damdamin nyo kung sino ating mga favoritism. Pero huwag kayo magpatangay sa mga ganyan. Relax lang. Focus lang tayo sa ating mga pamilya. Huwag tayo magpadala sa mga politician dahil tayo, bumuhay lang tayo ng tahimik eh. Kung naipektado man tayo dyan, lalabanan natin yung mga stress na yan. Lalo mas stress ang bawat isa sa inyo kung kayo'y magpapaepekto. Di ba? So, mga kabayan, sa ito lang din ang aking minumungkahi, no, dahil hindi naman ang marami naepektuhan kundi isa rin ako nasaktan dahil mismong kaanak ko medyo <laughs> naepektuhan din sa mga ganyang pangyayari. So nagtalo-talo din. Pero sana magka-unity tayo lalo sa mga anak. Huwag natin magpepekto sa mga ganyang bagay dahil gusto naman natin na halongkatin yung mga bagay-bagay na hindi dapat. O, yan lang. Di ba? God bless all. God bless inyo lahat. Naway magpayapa ang ating buhay, lalo sa tag-init ng panahon ngayon ito. Good luck and God bless.